Sa wakas, dumating na rin ang aking mga pinakaiintay-intay na parcel. Nako, alam ninyo, ang tagal kong nag-stay sa Maynila at ngayon lang ako nakabalik din sa Batangas at napakarami kong parcel as in. Teka, tingnan ninyo. Tingnan nyo yung mga parcel na yan. Napakadami. O, diga, kitang-kita nyo, napakarami ko talagang parcel. At aminin nyo rin na kapag, abang, inay, ano iyang nasa kamay ninyo? Ang tawag dito, yan, na-distract ako, gawa ng inay. Ay, ano nga sinasabi ko? Yon, aminin ninyo na kapag kayo napapatambay din sa TikTok, wala na din kayong ginawa kundi magsi-order ng magsi-order. Oh, gayon nga ako eh. Talaga pag ako'y napatambay sa TikTok sa una, manonood na ako ng mga nakakatawang video. Tapos ngayon, dadaan na sa akin yung mga iba't ibang mga produkto. Yan na, di yan na ako mabobodol. At ito nga, tinan ninyo, nabudol ako literal. Kasi ang dami kong nakikita talaga na gumagamit ng ganitong glue-free eyelash extension. At ito, iba't iba talaga siya. Tinan niyo, ito yung isa. Tapos, ito naman, isa. May ganyan naman ka, liliit. Tapos, ito pa. Oh, may ganito pa. Siyempre, para plakado lagi yung mata natin. Alam ninyo, yung mata natin, yan din ang nagbibigay minsan ng ano. Ano tawag dito, inay?
Nagbibigay buhay.
Yes, nagbibigay buhay. At saka yung nakaka-catch ng attention baga ng mga tao, yung ating mga pilik-pilik.
Kaya dapat lagi mong papilik
Kaya dapat magandang ating, ano, mata. Yan. Ang dami talaga natutuwa ako. Ang dami ko talagang pinag-order.
Lalo na pag ang mga matay nangungusap. May gusto magpahiwatig.
Yan, dapat lagi nangungusap. Actually, ito, yung vlogger na napanood ko, ito ata yung ginamit niya. Ayan. At ito nga yung gustong-gusto kong subukan. Sumubo kaya tayo? Tingnan natin. Alin kaya dito? Ano, inay?
Tagal pa yata yan.
Bakit?
Tayo ipalayas na.
Naku po. Di pa nga nakakaligo.
Mamaya mo na lang yan ikabay. Pag aalis na.
Ay siya. Mamaya ko na daw ikakabit. Pasensya na kayo, ha? Pero ayan, basta kapag gusto ninyo, nandyan lang yan sa Yellow Basket. Syempre, ano nga, gusto ko rin itong i-share sa inyo dahil nabudol ako, dapat kayo rin, mabudol din kayo. Kaya ayan, mamili na kayo dyan. Perfect na perfect yan. Lalo na kunyari may pupuntahan kayong event, nagmamadali kayo, hindi na kayo makakapag-eyelash ng mabilis. O kaya kunyari manipis yung inyong mga pilik-pilik mata yan. Tama-tama ito dahil ididikit nyo lang dyan at ready to go na.
Hindi mo ako lagyan mamaya.
Gusto nyo ga?
Sige.
Lalagyan ko kayo.
Susubukan.
Ah, sige, sige, sige.
Baka malagas ang pilik ko pang pinasya.
Hindi ho nakakapanlagas ito, inay, dahil yun naman ay matatanggal din. Gaganunin nyo lang. Oho.
For the first time, sa edad kong 50 anyos, di pa ako nakakaranas magganyan.
Hayaan ninyo hanggang kayo mag-90 kayo gagarnihan ko.
Sige, sige.
<laughs> Sige, sige.
Dalian mo dyan. At tayo ay ano,
So, ayun na. Bye.